Ayan, kakatapos ko lang maligo. Dito ako naligo sa apartment unit ng aking pasyente. Sa private caregiver ako dito sa Seattle, Washington. So while nagre-ready ako, yung pasyente ko naman ay tulog. <laughs> Then, ayan, nagre-ready na ako. Naglalagay akong medyas para i-ready ko na rin yung sarili ko sa aking Seataoo na business. So kung makikita nyo, meron akong isang bagong order na ipaprocess. So, ayan yung detalye ng buong order. Ngayon, kailangan ko siya i-process. Pay and take delivery. Pipindutin ko yan. Yung sa right yan yung aking capital. Yung sa left yan yung capital with profit. So, one success. Ang pending magiging confirm yung status. So, sa baba yan yung mga natapos ko ng mga orders. Tsaka ito naman yung iba na on the way. Tapos ito yung pinakamahal kong order na kinater. 12% yan. So sa amount na yan, kung 12% ang profit ko is 5,612. So please don't forget to use my code para kayo na rin yung next nakikita kay Seataoo.